Sa iba pang balita, maliban sa mga magbababoy sa lalawigan ng Batangas, naku, pati po ang ating mga mangingisda ay humaharap sa masalimuot na sitwasyon. Yan ay matapos umakyat sa 78 milyong piso ang nawawalang kita ng ating mga mangingisda bunsod ng oil spill sa Bataan. Narito ang balita ni Val Gonzales.
Inihahanda na ng Department of Agriculture ang fuel subsidy at mga ipamamahaging fiberglass boats sa mga mangingisdang apektado ng oil spill sa lalawigan ng Bataan. Ito ang tugon ng DA at iba pang mga ahensya ng gobyerno kasunod ng hindi na kumikita ang nasa mahigit 28,000 bilang ng mga mangingisda na apektado ng malawakang pagtagas ng langis sa karagatan sa bahagi ng Bataan na umabot na sa Ternate, Tanza, Noveleta at Rosario, Cavite. Sa report na inilabas ng DA, umaabot na sa 78 milyon mahigit ang nawalang kita ng mga mangingisda kasunod ng ipinatupad na fishing ban sa mga kagaragatang apektado ng oil spill. Ayon sa DA, nasa 5,810 mga apektadong bangkang pangisda ang hindi na nakakapamalaot dahil sa insidente. Sa panig ng BFAR, una na ring namudmod ng family food pack sa libu-libong bilang ng mga mangingisda sa Cavite, habang sa bahagi naman ng DSWD ay namahagi na rin itong nakalipas na linggo ng mga family food packs, habang under assessment kung magpapamigay ng tulong pinansyal sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Sa ngayon ay inihanda na rin ng DA ang iba pang mga tulong sa mga mangingisdang apektado ng oil spill. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.